Maging magkaano rin tayo.
Kapit-bahay tayo doon.
Magkapit bahay tayo din.
Dalawa.
Oh, sino ba yan, sir?
Tapos, meron pang isa. Yung isa pa, Sek, paabot.
<laughs>
Sa'yo din daw yan.
Ano to kuya? Siya po.
Opo, sa'yo daw yan.
Ala, paano kaya ito?
Hindi ko alam. Dito, ano, pa Joms, eh, sabi sa akin na nagpadala, pwede na raw ito buksan.
Hello, te. Opo. Oh, edi buksan na natin.
Kasi ano, uh, ito, mayroon din ako daw dito ay.
Ah, sige lang kuya, buksan na natin.
Meron nga ng gunting ako.
Oo. Sige po.
Hanapin ko kasi nagbigay sa atin, baka kalimut.
Emily Acero.
Si Ate Emily.
Acero.
Siya baga? Tingnan ko nga.
Opo. Pero di pala, siya lang nagpadala pero di ko
Baka siya na nga yun.
Mm. Salamat po.
Sa page, sa page ko yan nagme-message eh. Dito ka ba? Asan na si Mama?
Hello po.
Ate Emily. Asan na ba yun?
Acero yung sender. So, dito lang po, ito po yung okay, okay na.
Oh, gunting.
Hello po, ate.
Baka mo.
Hello.
Good afternoon po.
Buksan mga pa dyan.
Sige, buksan natin.
Hanapin ko lang kung sino nag-send.
Pinapunta mo talaga ah.
Opo.
Kasi mayroong sender dyan.
Opo. Baka siya lang ang nagpa, ano,
Oo, pinasab, pinano lang.
pinasuyo.
Hmm.
Yan. Ayun. Ay, yun. Nasa ako na pa yata ito.
Tingnan mo nga.
Ay.
Ganda?
Da. G, ano tong G J?
Kay Kalingap J J siguro.
Ah, si J J.
Oo.
<laughs> Kay Kalingap J J. Abot natin kay J J.
Ito.
Ito kay Kuya Rob.
Kay Kerab.
Oh, kay Kuya Rob.
Yan dyan yun sa atin. Tingnan mo. Yan, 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 yun.
Ay! Na-excite ako pag ganitong karton.
Yan na baga.
<laughs> Ito.
Tingnan mo nga.
Ito kuya, baka sa ito. Ay, wala.
Walang walang name. Babalik na sa plastic.
Ay, kay Carla yata.
Baka kay Carla nga.
Oh, kay Carla to.
Carla, o pang babae.
Mm, pang babae.
Sino ba nag-send sa akin yan? Nakala? Malilimutin na ako.
Mm.
Lagot.
Nike. Uy!
Walang pangalan.
Wala, baka sa'yo na to, kuya.
Walang name.
Nike. Anong size mo, kuya?
Same yung size niyan.
Pares lang tayo.
Oo, parehas yan.
Ay, yun, nine, nine point five.
nine point five. Dali lang, titingnan mo.
Mm.
Hindi ko mahanap yung sender, Papa Joms. Lagot, patay tayo.
Sige lang po, okay lang po.
Nasaan na yung sender?
Ay, ito sa akin, Joms.
Oo, kay Ate Lynn Acer.
Ah.
Sa bagay yan, oo.
Eh, salamat po dito, Nike.
Oo, ito nga, oh. Ayan, oh.
Ayun.
Oo. Thank you po, Ate Lynn Acer.
Sila nga po, kuya.
Salamat po.
Ate Len Acer, salamat po sa inyong ano, ang gift po sa akin.
Oo.
Siguro to, kuya, ito yung sa'yo.
Ay, bahala ka na kung ano gusto mo.
Kasi ito, may pangalan na Joms. So, ito na siguro sa'yo.
Oo, oh, isa akin nga to.
Oo.
Wow! Thank you po, Ate Lynn.
Salamat po.
At hindi pa ito.
Sige po, Ate Lynn.
Meron pa raw susunod, di ba dyan?
Meron pa.
Oo.
Susunod.
Mayroon pa raw next niyan.
Ay, grabe.
Unang batch pa lang daw yan. Ibalik mo yung kay Carla.
Salamat po. Ito kay Carla. Sige, ako po magbigay kay Carla nito.
Sana magbahala magbigay. Tapos,
Kay Rab, kay J J.
mayroon pa. Ito ang uh, magandang ano.
Ano pa po yan, kuya?
Ito yung isa.
Mula kay Ate Siyang.
Romse.
Yan.
Yun, pamilya sa akin eh, Siyang Romse. Eh, thank you po, Tita Siyang.
Parang pang ano mo yata to.
Pangalawang beses mo na yata yun, kuya.
Siya.
Oo.
Pang bili mo daw ng, aba, parang ano to, parang pagkantindi ko ay.
<laughs> Ng ano po? I-take note ko rin yun.
Asa na?
Tita Siyang Romse.
Uh-huh.
Ala!
ten K. Parang pag paggawa mo yata ng ano, ng ka cabinet ba?
<laughs> Eh, salamat po.
Ata.
Ah, cabinet din.
Mm. ten thousand.
Kasi naka...
May kasama pa to. Pero yung, yung kay Carla nito, sa ano pa, pag may apartment na siya.
Opo. Ah, sige, sige. Ikaw na lang yata, kuya, magbibigay.
One, oh, okay, kay Kalingap Rab na.
Kay Kalingap Rab.
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Opo. Easy.
ten thousand pesos. Double check lang.
Salamat po. Siyang Romse, Tita Siyang Romse, maraming salamat po. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Opo, kuya.
Okay.
Salamat po, Tita Siyang Romse.
Grabe.
Grabe, salamat po uh, sa suporta. May, actually po, meron na pong ano, nagpa, ano rin sa akin, nakabili na kami ni Kalingap Dan ng cabinet kagabi.
Nang, hmm, di ba? Bahala ka na dyan kung ano gagawin mo.
Ito po, siguro kung ano lang, pero pa, gamit po sa bahay, sa apartment time lang, bibili ko siguro dito.
Yan.
Or yung iba siguro sa beneficiaries natin.
Very good. Mm, sa mga tinutulungan mo.
So, opo, opo. Tita Siyang Romse, maraming salamat po. Kuya Pure, salamat po. Sana more blessings sa atin.
Sis Regal. Sana nga.
<laughs> Thank you po.
Thank you po. Te, salamat po. Naabot ko na.
Salamat po. Oo.
Lahat ng kailangan, nandito na.
Oo. Opo.
Ito pala, sino ba nagpa-send nito? Wait lang.
Sige lang po.
Hanapin natin kung sino nag-send niyan para... Sorry Papa Joms, nabuksan namin yan ha.
Walang kaso, kuya. At ano to?
Alam mo si ano, si...
Pang trolley. Sino po?
Yung bunsong kapatid ni Carla. Ginawa ng kwarto yan.
Baba? Amber?
Si Amber.
Oo. Ayos ay.
At ang sabi niya sa kanya, sabi ko, hindi pala kay...
<laughs>
Para kay Kuya Papa Jai, Kuya Jomar pala ito.
Tingnan natin po kung ano. Kasi kung ano pwede natin ibigay kay Amber.
Ano siya, eh, pag hinila mo siya, parang box, tapos digulong. Na folded siya.
Ah, folded.
Oo.
Parang naba, parang may nabasa ako na ano pwede yata gawing ano. Pag may panghakot yata, kuya.
Mm, panghakot siya.
Panghakot ng mga gamit ng mga ano.
Ito.
Mm-hmm. Sige po.
Ano ba nang tama ba?
Sa bahay, ay sa apartment, anuhan natin.
Pag mag-outing ka, pwede yan.
Tingnan natin. Eh siya, saan kaya tayo makakita?
Mm. Ano pa na ba yun? Hindi ko mahirap mag-backread pag malalim na.
Kaya nga, kuya, ano po, tawag niyan? Um, word, cat word na ano?
Wala, wala, hindi talaga makita mga ka-Jom.
Sige lang po.
Aha.
Di ba may nasa-search na ano?
Hindi ko nga alam, hindi ko na matanda ng name eh.
Mm-hmm.
Yan ang sinasabi ko, dapat may listahan talaga.
Opo. Take note ka, kuya, sa cellphone. Meron dyan mga notes. <laughs>
Nako, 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 asan ka na?
Keyword.
Magparamdam ka na. Hindi ko nga rin matandaan.
Anong keyword? Oo. Trolley.
Pero yun, salamat po. Grabe.
Parang nandito to.
Ay, eh, ano,
Nandiyan sa baba, tingnan mo, baka makita mo ang name. Pinagkawisan ako ah.
Ruel, ano to? Sa iyo to kuya eh.
Sa akin yan.
Mm-mm. From Bulacan.
Hindi ko na mahanap.
Yin? Hindi naman yun. Ay, hindi. Sa Sedo to eh.
I-send ko na lang sa'yo, Papa Joms, yung name.
Sige lang po.
Mm-hmm.
Opo, baka mag-comment rin sa atin sa live. Ay, pag nag-live tayo.
Oo. Mm.
Hindi lang kuya, pinapawisan ka na pati.
Kabaga?
<laughs> Paras tayo pinapawisan.
Hindi na, baka bigla pang umulan. Thank you, Papa Joms.
Oo nga po. Kaya salamat po.
Mm, buhatin natin to papunta sa iyong sasakyan.
Okay lang ba kuya magpatulong?
Sige na.
Mm-mm.
No problem.
Thank you, thank you po.
Let's go.
Baka meron ka rin dyan kuya.
Wala na. Sige, sa'yo na ito ay.
Salamat po.
Pahulugan!
Thank you po.
Meron pa palang isang box dyan, pa Jom, kay Jello.
Eh, si, si, sino po?
Galing kay Team Jello na box.
Galing kay Kuya Gino. Tapos sa akin ang laman.
Oo. Para daw sa'yo, maliit lang na box.
Ah, sige po.
Baka lumabas yung aso mga. Yung kaliwat kanan.
Puno na naman yung kotse mo. Ha? Wala.
Wow! Hello? Wala.
Sama ka.
Oh, wait lang. Hindi, hindi ko lang alam.
Okay na? Kuya, salamat.
Meron pa.
Ah, meron pa.
Meron pa isa. Saan na ano?
Meron pa pala. Ang daming pong blessing.
Ay, bilis ngayon.
Pasko na ba, kuya?
Pasko na siguro. Kay Jomar Jacob.
Salamat. Ay, kay Ate She Salcedo.
Mm.
Galing. Thank you po, Ate She. Uh, jomcar eighteen po. Maraming salamat po. Thank you po. I-unbox ko yata siguro pag nag-live.
Pag nag-live kayo, unbox mo na lang.
Oo. Salamat po. Ano kuya, mapunta na lang ako.
Sige, Papa Joms, thank you. Sige na.
Opo, salamat po. Ate, salamat po.
Sige. Bye.
Bye-bye po, ingat po. God bless po.
Thank you, thank you.
Thank you po.
Yeah. Ay, grabe mga kalingap. Alis na sila. Thank you po sa inyong lahat. Kay Ate Alina Sir, salamat po. Kay Gio na nakaabang sa gate, thank you. Grabe, thank you Sek sa pag-camera sa amin ni Papa Joms. Sa mga nagpaabot na mga hindi ko pa masyado nabanggit, isa-isahin ko ano. Kasi hindi ko na maalala, dami laman ng messenger ko. Pero ang aking sapatos, napakaganda. Ito yung ating shoes. Wow! Wow! Ganda. Nike. Thank you po, Ate Lynn.